Ikalabinlimang Kabanata. Nang magkagayoy sumagot si Eliphaz na Temanita at nagsabi, Sasagot ba ang isang pantas ng walang kabuluhang kaalaman at pupunuin ang kanyang tiyan ng hanging silanganan? Makikipagmatuwiranan ba siya ng walang kapakinabangang pangungusap? O ng mga salita na hindi niya ikagagawa ng mabuti? Oo, ikaw ay nag-aalis ng katakutan at iyong pinipigil ang dalangin sa harap ng Diyos. Sapagkat ang iyong kasamaan ang nagtuturo sa iyong bibig at iyong pinipili ang dila ng mapagkatha. Ang iyong sariling bibig ang humahatol laban sa iyo, at hindi ako. Oo, ang iyong sariling mga labi ay nagpapatotoo laban sa iyo. Ikaw ba ang unang tao na ipinanganak? O nalabas ka bang una kaysa mga burol? Iyo bang narinig ang lihim na payo ng Diyos? At ikaw ba'y nagpigil ng karunungan sa iyong sarili? Anong nalalaman mo na di namin nalalaman? Anong nauunawa mo na wala sa amin? Kasama namin ay mga ulong may uban, at mga totoong napakatandang tao, matandang makapupo kaysa iyong ama. Ang mga pag-aliw ba ng Diyos ay totoong kaunti pa sa ganang iyo? Sa makatwid bagay ang salitang napakabuti sa iyo? Bakit ka napadadala sa iyong puso at bakit kumikindat ang iyong mga mata? Na tinalikdan mo ng iyong diwa ang Diyos at binibigkas mo ang ganyang mga salita sa iyong bibig. Ano ang tao upang maging malinis at siyang ipinanganak ng babae upang siya'y maging matuwid? Narito, siya'y hindi naglalagak ng tiwala sa kanyang mga banal. Oo, ang langit ay hindi malinis sa kanyang paningin. Gaano pa nga kaliit ang karumaldumal at hamak? Ang taong umiinom ng kasamaan na parang tubig. Ipakikilala ko sa iyo, dinggin mo ako, at ang aking nakita ay aking ipahahayag. Ang isinaysay ng mga pantas na mula sa kanilang magulang at hindi inililingid. Sa mga yaon lamang ibinigay ang lupain at walang taga-ibang lupa na dumaan sa gitna nila. Ang masamang tao ay nagdaramdam ng sakit lahat ng kanyang araw. Sa makatwid bagay ang bilang ng mga taon na itinakda sa mamimighati. Ang hugong ng kakilabutan ay nasa kanyang mga pakinig. Sa kaginhawaan ay daratnan siya ng mga mananamsam. Siya'y hindi naniniwala na babalik siya na mula sa kadiliman at siya'y hinihintay ng tabak. Siya'y gumagala dahil sa tinapay na nagsasabi, nasaan? Kanyang nalalaman na ang araw ng kadiliman ay handa sa kanyang kamay. Kapanglawan at kadalamhatian ay tumatakot sa kanya. Nangananaig laban sa kanya na gaya ng isang hari na handa sa pakikipagbaka, sapagkat iniuunat niya ang kanyang mga kamay laban sa Diyos at nagpapalalo laban sa makapangyarihan sa lahat.
Tinatakbo niya siya na may mapagmatigas na lieg sa kakapalan ng kanyang mga kalasag. Sapagkat tinakpan niya ang kanyang mukha ng kanyang katabaan at nagpangulubot ng kanyang mga pigi. At siya'y tumahan sa mga sirang bayan, sa mga bahay na walang taong tumatahan, na madaling magiging mga bunton. Hindi siya yayaman o mamamalagi man ang kanyang pag-aari, ni di lalawak sa lupa ang kanyang mga tinatangkilik. Siya'y hindi hihiwalay sa kadiliman. Tutuyuin ng liyab ang kanyang mga sanga, at sa pamamagitan ng hininga ng bibig ng Diyos ay papanaw siya. Huwag siyang tumiwala sa kalayawan na dayain ang sarili, sapagkat kalayawan ang magiging kagantihan sa kanya. Magaganap ito bago dumating ang kanyang kapanahunan, at ang kanyang sanga ay hindi mananariwa. Lalagasin niya ang kanyang mga hilaw na ubas na gaya ng puno ng ubas, at lalagasin ang kanyang bulaklak na gaya ng olibo. Sapagkat ang pulutong ng mga di banal ay hindi lalago, at susupukin ng apoy ang mga toldang suhulan. Sila'y nag-iisip ng pag-api at naglalabas ng kasamaan, at ang kanilang kalooban ay naghahanda ng pagdaraya.